Ayan na, mga palabs-labs, uwi na kami ng bahay, tapos na akong umakyat ng puno. Ayan yung mother ko kanina. <laughs> Akala ko siya yung aakyat, eh, ang daya pala ng mother ko. Ako yung pinaakyat kasi hindi na daw kaya. Yan. Yan. Hindi na daw malakas yung tuhod niya. <laughs> Yan, mother. Ito yung kahoy ko kanina, yung panggatong na kinuha ko sa itaas ng puno. At hawak ko na ngayon. Yan, at saka may kukunin pa kami, guys. Mga palabs-labs, may kukunin pa kami. Yan yung dalawang aso namin kanina yung kasama. Yan. Baki! Saan na to? Ano naman to? Baki! Ayan guys, may kukunin pa kami. Tignan nyo. Ito. Oh. Hindi pa nakontento sa dinala niyang panggatong. Yan. Tignan nyo. Oh, may kukunin pa siya. Yan, yan. Yan yung kukunin niya. Ayan guys, tignan nyo. Muntik na. Yan, titingin. <coughs> Ayan guys. Oh. Kahit ang tigas. Yan yung aso namin, yung parating sumasama. Saka yun yung isa. Baki! Baki! Ayan guys, tignan nyo. Oh, tignan nyo. Ay! Tignan nyo, tignan nyo. Palapit na siya, guys.